Hello mga kabuhay! For today's video, gagawa tayo ng dumplings. So dahil hindi ko na i-video yung pagpiprepare kanina, ikukwento ko na lang sa inyo. So tayo ay nag mix ng minced pork tsaka mushroom. So dahil pang baby ang ating ginagawang dumplings, so hindi ganon karami ang sahog. So nilagyan ko siya ng soy sauce at saka paminta syempre. Tapos nilagyan ko ng baby salt. Tapos ayan, binalot ko na. Sa aking pagbabalot, syempre kailangan natin ng tubig para dumikit and iyong pipisilin ng madiin para dumikit siya. And syempre ako ay gumagamit ng tinidor kasi para may design yung gilid. Kasi kapag gumamit ka ng tinidor, makikita mo yung design, hindi masyado siyang flat. So ayan ang design, o, di ba? O, ang ganda. Hindi naman masyadong tsaka para naman ma-encourage si baby na kumain ng dumplings na yan. So ayan nga. Dahil baby naman ang kakain, hindi natin pinakaramihan. Kasi syempre, itatry ko lang kung kakainin niya. And then, kung talagang nagustuhan niya, edi saka tayo gagawa ng madami. So, ayan guys, ganyan lang siya. Oh. Yan. Tapos, syempre, lalagyan mo siya lagi ng ang tubig para dumikit siya. Kasi kakawang yan, kapag hindi dumikit, sasabog yung laman sa sabaw. So, hindi na masarap. So, ganun lang ng ganun guys. Oh, ayan. Ganyan, didikit mo siya. Kailangan wala siyang open para pagka kumulo, hindi siya sasabog. Kasi kapag open yan, may open, papasok ang tubig sa loob din. Bubuka na siya. Ayan. O, always gagamitin ang tinidor para lagi siyang may design. So, ayan. Ayan siya. Ganyan lang. Ganun lang palagi. Pag medyo kawang, yung idikit ulit. So, ayun. Ah, diba? Dali lang. Andyan. Ito na. Ito na yung nayari natin. 10 pieces yan. Kasi naman baby, and then nakiagaw na nga yung mami dahil medyo nasarapan siya. Lutuin na natin. Ayun. Ang bango. Gumamit tayo ng vegetable soup. So, ayun lang guys. Sana may natutunan kayo sa aking kinuwento sa inyo. And maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to follow and subscribe my channel para lagi kayong updated sa aking mga bago.
Wow.